Hi guys, good evening po. Ayan, nag-aayos-ayos po tayo ng ating paninda. Kasi po, nag-inventory na po ako kasi December na, nagre-ready po tayo. Kasi ito po yung pambawi namin dun po sa mga months na medyo ano po tayo, mababa sa sales. Kaya medyo nagre-ready na po tayo. At nag-inventory po ako para po sa ating December, coming December na sales. Ayan po. Ginayos ko na po, tinitignan, inaano ko na po yung mga panindang kailangan. Kasi pag mga ganito po, mga panlakad more on, mga hinahanap nila. Yan po, mga panlakad more on. Kasi alam niyo na, pag December, puro party-party, occasion, gatherings, reunion, ayan po, gala. Yan po yung parang pinaka-bonus po natin sa ating mga sarili during December. Kaya ganyan po, nagre-ready po kami sa pagtitinda po at sa pagkakaroon po ng ganitong tindahan katulad sa amin. Dry goods po kami, retail, seasonal po may mga seasonal po tayong items na mabili lang ng ganitong season, mabili ng ganyan, katulad kapag ka June. Kasi ang pasukan ay June, July, July katapusan, August. Ano po, ang nire-ready po namin yan, mga school uniforms, mga white colored plain t-shirts, mga panty bra, ay, mga panty bra, sorry. Oh, kasama na din po yun. Sandals, especially mga pandobles, school shoes, socks, yan po, mga towels, yung mga kailangan ng bata, bag, mga backpack po. Yan po yung nire-ready natin. Yung iba, marami po akong tirang backpack ngayon. Yung in-expect ko po kasing magiging ano nitong flow nitong pasukan ay hindi nangyari. Marami po ako na stock pa na shoes at saka black shoes po at saka bag. Medyo naipit po ako dun tsaka sa uniforms. Ang dami pong stock ko. Tapos ano, kasi yung iba po nagpe-pre-love ng mga uniform. So ginagawa ng ibang mga nanay kasi mas mura po yun. Ginagrab po nila yun. Nilalabhan na lang po, pinapaputi. Kasi compare po sa brand new, bibili sila, half price po yung pre-love at saka bukod po sa half price yung pre-love, madali po siyang ano, madali lang po siya kasi kapitbahay lang o kaibigan or may nag-post online. Ayan po. Bakit, anak? Ayan po. I-varieties po kami kasi para at least yung sa seasonal, yan po, yung tsinelas all time naman yan. Yan po yung aking panganay na anak. Bakit, anak?
Wala.
Ayan po. Mga pambata, yung mga pangregalo, yan po, kinukumpleto po natin yan kapag December kasi yan po yung ating mga fast-moving items, mga pangregalo ni Ninang. Tsaka ito pa po, kasi since kalsada po or ano, maalikabok, minsan po nalulugi ka, natatalo po kami yung mga ganitong ternuhan po. Nadumi po siya, kaya binabalot po namin yan. Ayan, pagka may tumingin, may sample lang po kami nakalabas, sample display. Kapag ka po ano, ay nilalabas po namin yan.
Ayan po, para pag may natingin na bili. Yan, naglalabas lang po kami. Kasi yan yung mga clear. Minsan kasi wala akong mabiling ganitong clear. Okay lang po sana yung ganitong plastic. Kaya yan po, yung mga backpack, yan, kinoplastic po namin yan. Kapag na may natingin naman po, yan, inilalabas. Basta may display lang po kami. Ayan ang ating mga ano. Kasi nadumi po siya. Pag nilaban po kasi ang luma na kahit plantsahin po kasi minsan, yung alikabok nakapit na po, hindi na siya natanggal. Kaya yun po ginagawa namin. Ayun, oh, pinaplastic po namin yung mga plain colors, lights. Pero yung mga ganito, hindi na po. Yan, mga ganyan. Hindi na po yan kasi ano po yan eh. Kulay naman po siya. Ayan, ayan po yung ating mga pang-Christmas na mga damit, panglakad. God bless. Hoping po kami. God bless. Kaya yung buong, bago pa po mag-December, kinakausap ko na po yung buong family member ko po. Sinasabi ko na po, kahit mga bata po, sanay po yan, na every December, kailangan po malakas kami. Wala sa aming mag-aawa ni Lord, sana walang sakit, walang ano, talagang sorry po sa mga minsan may mga nag-iimbita po sa ating relatives, may mga nag-iimbita po sa ating kaibigan, sa mga special occasions. Pag December po, tinatalo, sorry po, talo-talo po talaga. Kasi ito lang po yung pambawi namin sa mga buwan po na medyo tagilid po yung aming daily sales. Kaya, especially po ngayon. Kaya ang pambawi ko po, talaga kami itong December. Ang mga bata po talagang ang gising po namin yan. Ako po kasi namimili ako, nagtitinda rin po akong gulay bukod dito sa extra naming maliit na sa harapan. Nagugulay po ako nun para may pang varieties prutas. So ang gising ko po niyan, ang tulog ko po ay alas 3 ng gabi. Alas 3 ng madaling araw, minsan po alas 2 pag maaga nakakauwi. Tas matutulog po ako niyan ng hanggang 6. Sila po yung magbubukas ng 5 kasi 5 po pang palengkihan la, especially po pag mga nag-start ang 15 onwards. Ang bukasan na po namin, pag ordinary po ang bukas namin 7, 7:30. Pero pag ganyan po, nagbubukas po kami ng 5:30 or 6 ng umaga to catch up the customers na maagang namimili. Tapos ang sarado po namin yan ay 8 or 9. December lang po yun, kaya nakaano na po kami na, yan, anak.
Pero mo ko nito, gagamitin ko dun sa may part sa may gitara, itong, ito.
Ilagay, isama mo na yun dyan ba? Ito po yung aking anak ay kumuha ng alin, ng mga alin rin gagamitin.
Tapos ito. Tapos ito.
Ilagay, para hindi magkahiwa-hiwalay. Dalhin mo na yan doon at ibalik mo rin dyan pagkatapos, ha? Ganoon. Ha? Pero bago ko kuhanin, anak, alalahanin mo tulos yan dito sa tindahan na magkayong basta napasok, di ba? Paulit-ulit tayo. Magpaalam. Ha? Kasi hanapin namin yung gagamitin. Huwag ka na dyan. Dali mo na, huwag ka na dyan. Mapapagali. Naka-video ko iyan, naka-live ako, anak. Saglit lang po. At medyo anong ko lang po ang aking ano.
Hanap ko lang, may kulang dito. Kukuha ko.
Hindi kayo allowed yan, anak. Kasi nag-inventory kami. Pasensya na po. <laughs> Magla-live. Normal po yan. Happening situations po yan. Happening situation pa. Happening po yan. Parati pag may mga anak po tayo, lalo yung lalaki. Kasi mahilig po siya magkutingting. Yung buo na kakalasin pa, yung kalas bubuin pa. Pero gusto niya daw po ay IT or mahilig po kasi siya sa computer or comsci. Ganyan po yan, maliit pa yan. Bago yung gitara kakalasin, ibabalik niya. Nababalik niya naman po minsan, kaya minsan totally hindi na, kaya nasisira na. Ayun po, sinasanay po namin sila na, especially po dito sa tindahan. Iba po ang tindahan sa bahay. Dito po kasi may mga ano kami na hindi nila dapat magalaw or mapakialaman. May mga tools din po kami dyan kasi minsan syempre sa tindahan may mga inaayos din. Ayun, minimake sure po namin hindi nila yun dapat mapakialaman na hindi nagpapaalam kasi minsan hahanapin namin gamit sa tindahan. Sorry po ah, reality naman po yun. <laughs> Ayun po, yun po yung balik po tayo dun sa sinasabi ko, yung mga pang ano po namin, catch up po namin dun sa mga, or pang replenish po namin dun sa mga months na wala. December po magre-ready. So, bukas po kami ay mamimili para kahit paano po ay ano, paikot po kasi kami ngayon eh, paikot na halos lahat na nagtitinda, paikot to survive yung mga payables natin. At saka ako naman po kasi, kami naman po kasi ay hindi kami magastos, hindi kami maluho. Kain lang po talaga yung minimake sure namin na nabibigay namin yung enough nutrients para sa mga bata. Sa atin, syempre, mas masaya po na kahit wala kang masyadong yaman, basta mayaman ka sa magandang kalusugan, wala kang intindihin, and very thankful po at God bless na po yung gigising ka sa umaga na buong pamilya mo ay walang nararamdaman, makakaraos ka kahit paano ng 3 times a day. So, thank you so much and very thankful po ako doon. Awa ni Lord. So, yun lang po sa akin. Yung hindi, mabayaran, makaraos lang po kami ng mga finances namin ng daily and monthly, ano, okay na po sa akin yun. At medyo makakapag-save ng kaunti para dun sa mga buwan na walang masyadong, I mean, hindi masyadong ganun kataas, mataas yung sales. So, enough lang. Minimake sure naman po namin everyday hanggang maaari na marireach namin yung quota namin to cope up po for payables or para mag-balance po siya. Tsaka ako po, bago yan mapunta yung budget din, minimake sure ko po na mapaikot ko po siya. Kaya ginawa ko po, parang kami yung 7-Eleven, one-stop shop. Yung tindahan po namin, halos hindi naman po sa ano, kahit hindi po siya ganun karami, at least kahit paunti-unti, meron po. Hanggat maaari na, halimbawa pumasok si customer, dalawa po silang magkasama. Ang hahanapin po ng isa ay t-shirt. Eh yung isa naman ay gusto magkulay ng buhok. So may pangkulay po kami. Dalawang brand po yan. Dalawang ano po yan. So Cutix, meron din po kaming Cutix. Ayan po. So sa Cutix set po, kumpleto naman po yan. Meron pong gamot na pula, meron po tayong acetone at cuticle remover. Tapos yung pangkulay po. Tapos Halimbawa po, bibili ng pangbata, pangregalo. Siyempre po, meron na po tayong mga paper bags niyan. So, yan pa lang po, eh, di ba, benta na. Bibili ka, kaysa bumili pa sila sa gift shop, pag bumili sila ng terno, pang halimbawa, pangregalo sa bata, oh, kahit paano po makakadamay na si paper bag. So, added po kahit palima-limang pisong tubo, 3 piso. Pag pinagsama-sama po ay lumalaki at nagiging malaking bagay. Yan po. Pag December po, nag-offer po kami pag 150 pataas na mga amount of items po, nagfi-free balot na po kami. Hindi na po kami doon nanghihinayang. So, nililibre na po namin yung 10 pesos. Yun po yung nagiging discount. Kaya tuwang-tuwa si customer kasi halimbawa, bumili po siya ng 10 pirasong pangregalo. So, 100 pesos po yung na-save niya kasi 10 pesos po yung gift bags. Ito po kasi, ito lang po di namin pinipre kasi medyo maliit lang po tubo namin sa ganyan. Yan. 3 pesos, 2 pesos, ganun po. Pero yung sa paper bag, yun kahit paano po. Kasi yung isang ano, yung wrapper po ng isa, napagdadalawa po namin yun. So, magkano yung isang wrapper? 5 pesos, tas piso po yung handle, tapos piso yung handle, tapos 50 cents po yung card. So, ano lang po, nagiging 6.50 or 7 plus tape, 50, halimbawa 50 cents yung naubos kong na tape. So, 7 pesos. So, tubo kami ng 3 pesos. Yung nililibre na po namin yung 7 pesos na yun. Kapag binenta po namin po yun, kasi 10. So, may tubo po kaming 3 pesos or 200, ay, 250 centavos kasi nga nagmahal na yung tape, scotch tape. So, yun po, nagiging ano po namin ay, ano, nililibre na po namin yung 7.50. Or yun na yung, kaysa humingi si customer ng discount na 10 o yung 150 tawaran ng 140 or yung 160 tawaran ng 150. So, instead ng 10 pesos, o diba, yung regalo, yung gift, yun na lang po yung pini-free namin para convenient na sa kanya, iabot niya na lang yung regalo niya. Naka-discount pa siya and for our parts din, hindi po kami masyadong talo po dun. Kasi, syempre may effort tayo. Bago po yung makarating ditong paninda, nakita niyo naman po siguro sa mga first edition po nitong vlog ko na ng Mom and Son at YouTube po or at YT, nagbubuhat po talaga ako eh. Lalo po pag December, kaya po nagkaroon ako ng light scoliosis at yung minsan po yung binti ko, dalas po siyang hinihilot minsan ng mga anak ko, dalas po siyang namamanhid, masakit yung braso ko. Kasi po, pag December po, napakamahal po ng singil ng mga porter sa Manila. I told you po, iingatan mo pa kasi hindi lahat ng porter ay honest. Sa hirap ng buhay, hindi natin sila masisi. Pero syempre, it's not good kasi lahat tayo ay lumalaban ng pantay at patas sa buhay. So, yun po. Ako po nagbibitbit niyan. Hanggang tinatyagaan ko yan. Minsan, meron ako sa ulo, meron ako sa braso. Yun, naglalakad po ako niyan doon. Nilalakad ko po yan hanggang sa Kayan kasi malayo po sa Kayan. Tsaka every seasonal po, hindi na nila pinapadiretso yung jeep dadaan doon sa main road. So, may mga pick up point lang po ng jeep na pwede nilang daanan para hindi mag-cause ng too much traffic kasi alam niyo naman, naglipa na yung mga nagtitinda at gusto po rin po nilang kumita every December. So, Anticipated na po namin yun. Every December kailangan malakas kami, ready kami, condition, walang magkakasakit. Ako po yung kasagsagan ng COVID, hindi po ako na COVID pero sinipon po ako at sumama yung pakiramdam ko. Baliwala po yan kasi ang iniisip, iniinom ko po lang gamot, kumakain ako ng maayos, nagba-vitamins ako at madalas akong uminom ng mainit kasi instead of malamig kasi malamig panahon pag December. Yun po lang ang tinulong ko sa yung salabat tea po at saka lemon. Pinapatakan ko ng lemon pagkakain tapos bago matulog. Tapos nagbababad po akong snowbear, ang laking tulong po sa akin kasi nakaginhawa po talaga. Yung gusto mo pang matulog kasi masama yung pakiramdam mo, ibabangon mo at talagang ibinabangon ko po kasi ang December ay isang beses lang po sa isang taon. So yun lang po yung aming pinaka fiesta sa mga nagtitinda. Kaya yan po talagang walang magkakasakit. Ayun po, kaya nire-ready namin yung mga katawan namin sa isip, katawan, at ano po namin sa pag-December. Sana God bless. Hoping po kami kasi etong taon po ito na talagang ang taas po ng mga itinaas ng bilihin, talagang affected po kami. Simula pa naman po ng pandemic, talagang itong aming sa industry po namin at talagang medyo, imagine niyo po nung lockdown kung magkano po yung lugi sa akin, nasa worth 50,000 po na leather shoes po, na school shoes, kasi nga hindi po namin in-expect. Kasi di ba nag-lockdown tayo February 15 kung di ako nagkakamali, February, oh March 15 pala. Pagka ganun po kasi dati ang pasukan natin ay June, maaga po kaming namimili niyan, January, February, after December, ini-stock na po namin para mas mura pa at kumpleto pa. Pati uniforms po. Kaya lang uniforms, okay, nabenta po namin yung ibang mga namula, medyo nalaban kasi white naman yun. So, pinlansya lang, hindi masyado. Pero yung leather po, yung mga ganito pong school shoes, nagbakbak po yan. Nag-angat po yung swelas. Tapos, kusa po siyang nagdudurog yung swelas. Mga branded pa po, hindi ko na lang po babanggitin yung ano kasi nga marami dito mga bata na gusto ng, na naghanap talaga ng mga branded na school shoes na leather. Synthetic leather lang naman po. Pero leather pa rin. Ay, naku po. Tsaka yung mga liliw po namin na sandals, yung mga ganito, nalugi po. Grabe po ang lugi namin doon. Kasi po, ilang taon po siyang ano, tapos wala namang masyadong naglalabas, di ba? Yung lockdown natin. So, iyan, ilang buwan lang pag, ayan po, oh. Ito po yung natira. Pagka merong ano, binibigay ko po pag doon sa mga suki-suki. Ito po natira kasi maglalabas kami ng bago ng December po. Ito po yung mga huling nabili namin na maayos po. Yan. Pero yung karamihan po nito, yung mga nauna po namin kinuha ng January ng 2020, grabe po, nagbalat, nagbakbak. Ito po kailan lang naman to. Nagbalat po, nagbakbak, nagkusa po siyang ano, nadudurog yung heels. So magkano po ang puhunan? Magkano lang naman ang tubo? Diyan po kami nadali. <laughs> Sige lang, nakaharap sa akin. Ayun po, talagang totally ano po kami, ay, may customer. Saglit lang po ate. Yan talagang, kaya po, ngayon po kami nagbabawi. Kaya, meron na po kami, ang minoroon po namin, sinadala kami. Kahit nga si SM po, nagrereklamo yung mga bumili.
Sorry sa sinabi kong brand. Kasi talaga po lahat, wala namang may gusto nun eh. Talaga pong na-stock. Ayan po, mga ganyan po, mga more on po kami ganito. Dala po ako mag-leather, kaya di na po ako nag-leather. Yan, mga rubber-rubber shoes lang po. Kasi at least po ito, hindi po siya nasisira kahit itago mo ng matagal. Basta't maayos yung pagkaka-stock mo or maayos yung pagkaka-storage mo. Hindi po siya nagbabakbak, nagtatanggal ng swelas. Grabe pong ano namin po noon. Halos lahat naman po ng ano eh, yung original nga ng mga branded na mga bags at ano na leather, eh, di ba kusa siyang nagdudurog, naghihimulmol, nasisira yung ano pag hindi siya na-store, nagkaroon, hindi mo siya na-store ng maayos sa tamang paraan at tamang lugar na pagtataguan. Yo, lalo pa po yung mga synthetic lang. Kaya ito po, nagre-ready po kami. Sinishare ko lang po yung moments kasi nag-i-inventory po ako. Kasi nga, siyempre, nagpapagulong pa tayo ng pera, nagpapaikot tayo, be. <laughs> Ayan po, may mga customer na po tayo. Sige po, magpapaalam na po ako. Thank you so much po. Salamat, guys. Thank you po.